So, dito po nagtatapos ang ating munting programa para sa pagbubukas o inaugurasyon ng Plaza Rizal, City of General Trias. So, maraming salamat, Congressman Arnie Ferrer, Mayor Jojo Ferrer, Vice Mayor Jess Cabuguet, Board Member Maurice Dizon, Dating City Councilor Ms. Natasha Rain Palani, Architect Angelo, mga Veterans Federation of the Philippines, lahat ng department heads and division chiefs, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection,
What's up, guys? Welcome back again sa CACG Dasmarinas. Yan, kami po ang PNP Force Multiplier. CACG means Community Anti-Crime Group. Yan, Dasmarinas chapter po ako. Yan. Guys, ang vlog ko ngayon ay ano, siyempre, ano naman to, lugar sa General Trias. Yan, sa lalawigan ng Cavite o Province of Cavite. Yan, sa bayan o municipality ng General Trias dito nga sa Cavite. At andito ako ngayon guys sa town proper nila o plaza. Yan. Nakalagay, I love General Trias. Ayan guys ha. Dahil lang bukod sa nagbablog ako ng mga PNP, yung mga outreach program nila, tapos kung ano man yung mga kanilang kinakandak sa bawat lugar sa Cavite. Yan, yung mga tawag natin program ng mga PNP. Yan, syempre binablog dito sa CACG ay binablog ko din yung mga tourist spot o heritage ng Province of Cavite. At ito ngayon ang aking vlog ngayon ay ang town proper ng General Trias. Dahil ngayon guys, September 20 ay inauguration ng kanilang bago o renovation, bagong gawang ano, o natin pinagandang ano, town proper ng General Trias. Ayan, medyo gumitna muna tayo. Ayan guys ha. Dito sa General Trias ay isa sa magandang town proper ng ano, town proper nila. Ayan, itong General Trias. Kasi pag nandito ka sa town proper nila, nakapalibot na dito yung mga kanilang simbahan, pamahalaang lungsod of City of General Trias, saka ang ano, Cavite Police Provincial ng General Trias. Yan, police station. Nakita nyo naman. Ayan, pakita ko ulit. Ayun, medyo malayo nga lang. Ayan yung pamahalaang lungsod City of General Trias. At ito ang kanilang simbahan. Ayan, pangalan guys ng simbahan la ay St. Francis of Assisi. Yan ha, St. Francis of Assisi. Ang parokya ng General Trias, yung simbahan. Yan. Tapos sabi ni ate rito, ate, ang piyesta rito ay October 4. Ay guys, ha, malapit na yung piyesta ng General Trias, October 4. Ayan. Kaya kung may mga kakilala kayo rito, mamiesta na kayo. Eh, balik tayo guys sa ano, town proper nito. Papakita ko lang naman kung ano yung mga nirenovate dito. Kasi dito guys, pag napupunta ako minsan dito sa General Trias, nadaanan ko tong town proper nila at ginagawa nga. So, unahin ko tong stage. Lapit tayo dun ha. So, ito guys, andito tayo sa stage ng ano, General Trias. Renovate din to. Kaya makikita nyo dyan ang kanilang logo, lungsod ng General Trias. Yan, dakilang sagisag. Ayan guys, ang kanilang, ay sorry, nakita. Ayan. At may nakalagay dito. Akyat tayo. Ayan. Republika ng Pilipinas, lalawigan ng Cavite, lungsod ng General Trias, Plaza Rizal. So ayun guys, ang tawag pala dito ay Plaza Rizal. Ha? Ayan, tinatawag din siyang Plaza Rizal. Kaya guys, may ano doon, rebulto ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. So, ayun lang guys. Mamaya, di pa tayo doon. Ayan guys, napakita ko niyang inyong stage at ayan lang naman yan. At syempre, andito ang ano, sa tapat ng stage, hindi mawala ang basketball court. Ayan. May nakalagay nga lang caution kasi bagong gawa, hindi pa siya pwedeng tapakan. Naku, may tumapak. <laughs> Ayan, let's join force for a more progressive General Trias. Ayan, nabasa niyo guys, no? Ang ganda ng ano, ba ito?
Plastic, pero hindi plastic yan. Siguro magandang material na ginamit yan. Yan, hindi natin pwedeng tapakan lang ha kasi bawal pa. Bagong gawa, pinapaano pa yan. Baka malambot pa yung mga dikit. Ito naman guys, ito yung mapapansin nyo nga pala sa aking intro. Yan, dahil inabot ko naman tong inauguration nila kayo na, ano, na nakita nyo nga sa intro ko. Ayan, basahin ko ulit. City of General Trias, Plaza Rizal. Ayan na. Ayun, nakalagay dyan yung General Trias City Hall. Ayan, may arrow. Tapos St. Francis of Assisi Parish Church, yung binanggit ko. Tapos bantayog ni Dr. Jose Rizal. Dito nga. Bantayog ng mga Gentrisenyong Bayani. O, ito yan. Yan ang bago rito. Ayan na. Ulitin ko, bantayog ng mga Gentrisenyong Bayani. Ito guys yung bago dyan. Ayan yung inabutan kong lagyan ng mga flowers ng ano natin, ng <laughs> public restroom. Ng ano, syempre, ng mayor ng General Trias. At syempre, shoutout ko ngayon yan, ha. Banggitin ko si, baka magkamali ako guys, ha. Ang mayor ng General Trias guys ay Honorable Luis A. Ferrer Report, ha. Luis A. Ferrer Report, ang mayor ng General Trias. Ayan. Shoutout kay Mayor Luis A. Ferrer na kanyang ano, napakagandang ginawa dito sa Town Plaza ng General Trias. Ayan. Matagal nang ginagawa ito eh. Kaya congratulations Mayor Ferrer ng Gentry. At napakaganda ng inyong ginawang ano, town proper ng General Trias. Ayan, taas ng bandila. Oh, maganda talaga pag mataas ang bandila at saka malalaki. Ayan, yung mga napapansin ko ngayon guys sa mga ano eh, mga lugar, malalaking bandila at saka mataas. Kaya maganda tignan. Diba? Ang ganda ng langit, may cloud. Balik tayo rito. Makikita rito guys, at may mababasa pala. Kasaysayan ng lungsod ng General Trias. So hindi ko na masyadong babasahin at napakahaba niyan. Ayan, title ay Bantayog ng mga Bayani at Magigiting na Gentriseño na naging bahagi ng kalayaan at kaunlaran ng lungsod ng General Trias. Ayan, ayan dyan yung General Mariano, ayan, Brigadier General Magno S. Irugi. Ayan, dami guys ha, hindi ko na basahin. Pag napasyal lang kayo dito, basahin nyo. <laughs> Ayan. Ito lang basahin ko. Ang bayan ng General Trias ay itinatag noong Disyembre 13, 1748. Ayan ha. Yan siguro, yan, ibig sabihin niya nakilala yung General Trias. Siyempre, bawat lugar naman noon, panahon pa yata ng Kastila, ay konti pa yung mga lugar. Minsan sakop pa ng isang lugar, sakop pa ng isang bayan. Now, ngayon, ito nga ay nakalagay nga dyan ay Disyembre 13, 1748. Tinatag ang General Trias. At lipat na tayo dun guys sa ano, Bantayog ng Jose Rizal.
So ayan guys, andito tayo sa tapat ng statue ni Dr. Jose P. Rizal, ang ating pambansang bayani, no? At nakalagay naman dito ulit ang itong <laughs> hindi ko alam kung ang tawag dito guys eh. Pero ayan, <laughs> lalo hindi ko mabasa ngayon at nasa initan ako. Ayan. Diyan pa rin nakalagay yung mga General Trias, City Hall, kung ano yung mga nandito makikita. Ayan, St. Francis of Assisi Parish Church, para may misa nakaliit lang. Ayan, bantayog ni Dr. Jose Rizal. Diba? Talagang kinikilala si Dr. Jose Rizal dito sa bayan ng Gentry. Ayan, no? Kaya tingnan, meron siyang Plaza Rizal. Ayan, City of General Trias. Ayan, napakaganda ng gawa. Ayan. Ayan, pinapakita ko guys sa inyo ang mga newly renovated na town proper ng General Trias. Kaya pag napunta kayo dito, mamasyal kayo dito. Meron diyang fountain. Ito muna, mamaya na yung fountain. <laughs> Ayan, bumagsak yung flowers ni Dr. Jose Rizal, hinangin ata. Try natin tayo. Ito, matumba yung flowers. Tatayo ko guys yung flowers. Ha? Ayan, parang bigat. Oh. <laughs> Dapat lagyan ng bato. <laughs> Ayan. Ayan yung ilalay na bulaklak. Ayan, lapit tayo sa nakasulat. Ayan, Jose Protasio Rizal Mercado Y. Alonso Realonda. Ayan ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal. Ayan, 1861, 1896. Ayan. Pambansang bayani ng Pilipinas. Makata, manunulat, Doktor, Surihano sa mata. Ibig sabihin niya, gagamot siya sa mata. <laughs> Ayan. Malay sa arkitekto, o diba, lahat na, pintor, eskultor. Ayan guys, ha, madami syempre, alam niyo na yan, <laughs> hindi ko na tapusin. <laughs> Ayan, manlalaro din at manlalakbay. Yan, marami niya pinuntahan. Yan. Sinilang sa Calamba, Laguna noong Hunyo 19, 1861. Ayan, mag-vlog natin guys minsan yan. Yung bahay ni Rizal. Ayan guys, yung kanyang rebulto, di ba? Napakaganda. At ngayon, dako tayo dito sa, sinabi ko nga fountain. <laughs> Ayan, kaya lang binubuksan daw yung alas 6. Ayan guys, ha, alas 6. Ayan. Siguro minsan pag napunta tayo dito, pasyal tayo ng gabi. Ayan, magawa lang tayo ng mga konting content-content. <laughs> Ayan guys, so ayan, nasa tapat ako ng bandila ng Pilipinas na hinahangin. Di ba? Ang taas. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog ngayon sa CACG Dasmarinas. Ayan. Dahil lang binablog ko nga dito ay ulitin ko ay mga lugar sa Cavite. Kaya isa to, sakto to sa inauguration. Yan, newly renovated na town proper ng Gentry. Kaya makita niyo yung madali maganda to. Pag nasa gitna ka, nakapalibot na yung mga pupuntahan mo pag may kailangan kayo. Yan. Tulad ng police substation ng Gentry, tsaka munisipyo nila. Yan, hindi naman tayo pwede pumasok dyan at hindi tayo basta Pwede mag-vlog sa loob ng munisipyo. Di ba? Ang ganda ng munisipyo nila. Ayan. Maganda loob niya. Napasok ko yan. Ito itong St. Francis of Assisi. Ayan. October 4 guys, ang fiesta. Huwag kalimutan. Ayan. Pwede ko na i-vlog niyan separate. Ayan guys, ulitin ko, ang mayor ng General Trias ay si Honorable Luis A. Ferrer de Port. Ayan, congratulations Mayor sa inyong magandang ginawang renovation ng inyong plaza. Napakaganda naman talaga. Ayan. Tapos sabay shoutout ko kay City Administrator. Ayan. Kasi guys, kanina hindi tayo pwede mag-vlog, kailangan natin magpaalam dahil inauguration nga, marami ditong mga sabihin natin mga DILG, PNP, yan, yung mga konsehal ng bayan, yan, si Mayor, Vice Mayor, hindi ko na banggitin at kasi hindi naman na <laughs> dapat banggitin at yan <laughs> mga kilala, hindi naman yun natin binablog. Ang binablog natin ay yung kanilang town plaza ng Gentry. Yan. Kaya hindi pwede mag-vlog kanina, kailangan magpaalam pa daw kasi nga andito yung mga binanggit ko nga. Bukod nga doon, may mga ano pa dito, LTO, Region A4, nabasa ko yan. Kung ano, may Coast Guard pa nga rito eh. Halos kumpleto yung mga serva ng Gentry. Eh, siyempre pag ganun eh, sabi natin medyo kailangan yata yung maiwasang ma-video, di ba? Kaya nag-vlog tayo ay after na ng inauguration. Yan. Kaya pasalamat tayo kay City Administrator ng Gentry na si Attorney Donna May Tiongson Jordan. Yan. Salamat kay ma'am at napayagan ako mag-vlog ngayon. So ayun guys, thanks for watching. This is CACG Dasmarinas YouTube channel. Yan. CACG Dasmarinas Chapter. Yan. Community Anti-Crime Group. Yan. PNP Force Multiplier. And guys, till next vlog. Sana nag-enjoy kayo sa aking na-share sa aking vlog na to, yung renovation ng newly renovation ng Town Plaza ng General Trias. And guys, thanks for watching. Till next vlog.